Matapos ang pagpupulong sa pagitan ni Russian President Vladimir Putin at North Korean leader Kim Jong Un sa Vostochny Space Center kahapon, inimbitahan ni Kim si Putin na ito naman ang bumisita sa kanyang bansa. Ayon sa ulat, agad namang tinanggap ni Putin ang imbitasyon ni Kim kasabay ng kanyang pasasalamat sa pagbisita nito sa Russia. Samantala, tiniyak naman ni Kim kay Putin na magwawagi ang Russia laban sa kalabang bansa na Ukraine at mga kaalyado nito. Pinuri naman ni Putin ang malakas na kooperasyon at pagkakaibigan ng Russia at North Korea kung kaya't malaki raw ang posibilidad na magkaroon ng military cooperation sa North. Itinanggi naman ng dalawang leader ang pahayag ng US na layon ng kanilang pulong ang pagbili ng mga armas at suportahan ang giyera ng Russia laban sa Ukraine. Una nang inihayag ni Putin na suportado nila ni Kim ang mga hakbangin ng bawat bansa para sa ikakaayos ng kanilang nasasakupan. Yan ang balita mula sa labas ng bansa. Radyo Manalex Foraka Tatak, RMN.